So ito na mga idol. Subukan natin muli ito dahil gusto ng asawa ko na tumingin at para siya ay maniwala. So ating uulitin ito. Galing ito kay Commander Lion. So yan. Susunugin natin itong plastic. Kung masusunog ay hindi siya legit. Pero kung hindi masusunog, legit talaga.
Ana din.
So yan na mga idol, umiitim lang, oh. Tingnan mo. Ito si partner ko, oh. Gusto niyang tumingin. Gusto niyang tumingin, so pinatitingin ko. So ito lang ang basic na kuha natin. Ano natin, oh. Wala, umiitim lang.
Ito.
Oh. So yan. Subok na subok na talaga galing kay Commander Lion.
Mga unta.
Maraming salamat sa iyo, Commander Lion. At ako'y iyong pinagkalooban itong mga item na ito.
Kung bato di ay. Di suway kuno bato kuno.
Suway bato. Subukan mong bato kung katulad ba nito hindi maano. Maraming salamat po, Commander Lion, sa iyong pinagkaloob sa akin. Ngayon lang ko nakauwi at ang aking asawa ang nag-receive.
Be, suway kuno be. Masunog ba?
So susubukan daw ng asawa ko ng ibang bato na hindi katulad nito. Ayan. Sige. O, ipakita mo dito sa camera yung ordinaryong bato lang.
Oh, sunog yun eh.
Na, kita niyo mga idol, sunog na sunog talaga. O, kita niyo.
Kanang hamis.
Dili lagi.
Kanang hamis nga bato.
So hindi kailangan niya ng test para i-compare talaga. Oh, yan, sunog na sunog, oh.
Kanang hamis.
Nabubutas. So nabubutas yan.
Di kani hamis gid nga bato.
So maraming salamat talaga, Commander Lion, sa iyong ipinagaloob sa akin. Hindi ko ito akalain na magkaroon ako ng ganito.
Be, kani. Hamis gyud ha, hamis.
Subukan daw niya ng hamis na bato. Sige, subukan mo kung masusunog ba o hindi.
Hamis man sad to.
Kung masusunog, may kapangyarihan. Kung hindi masusunog, may kapangyarihan siguro yan. O, ano na? Oh, sunog wala?
Sunog.
Sunog? Ah, nabubuslot man na, oh. <laughs> Hindi ka talaga maniwala. <laughs> Pinagkukumpara mo pala. Ya, naman. Nasunog na wala?
<laughs> Ita gyud lain.
<laughs> Ayan. Gusto na niyang hamis yan kuno para nga di masusunog yung ano, yung plastic o ano.
Giatag na <laughs> sa suni ito.
Naubos lahat mga idol, oh. Gusto niyang ikumpara mga idol, so naubos lahat. So yan na, salamat, maraming salamat, idol. Sa mga nagtatanong kung ano ito, research niyo lang dahil maraming nakapag-post dyan. Bato Omo. Yan lang. Maraming salamat.
Nasunog eh.